Puerto Galera, aabot sa isang daang mangingisda ang natulungan ng B F A R at lokal na pamahalaan para magkaroon ng pagkakakitaan sa pamamagitan ng pag-aalaga ng isda. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi napigilan ni Tatay Juan ang maging emosyonal matapos makatanggap ng ayudang fish cage ang kanilang grupong Dulangan Seagrass Fisher Folk Association. Dahil yan sa pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan ng Puerto Galera sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Mimaropa.
Ay, ang masasabi ko talagang nakakaiyak dahil sa tuwa, hindi sa galit. Sa tuwa na magkaroon kami ng ganitong proyekto. Ito'y labis-labis ng katulungan. Hindi lamang sa asosasyon, kundi sa buong barangay ng Dulangan at ng municipality ng Puerto Galera.
Nagkakahalaga ng seven hundred fifty thousand pesos ang naibigay na eco cage. Binubuo ito ng apat na fish cages na makakatulong para magkaroon ng ibang pagkakakitaan ng mga residente. Sumailalim na ang grupo sa mga seminar at mga training bilang paghahanda sa pag-aalaga nila ng isda. Layo nilang mapalago ito sa sama-samang pagsisikap ng kanilang mga miyembro. Nakadepende kasi sa turismo ang kabuhayan ng nasa walumpu hanggang walumpu't limang porsyento ng mga residente ng Puerto Galera. Kaya nang tumama ang COVID nineteen pandemic, lubos na naapektuhan ng mga tulad nila Tatay Juan.
Pero during the time ng pandemya ay uh, naging mangingisda lahat ng taga-Puerto kasi wala naman kaming halos agriculture kasi this is mountain barangay. Uh, makakatulong sa mga mangingisda kahit malakas ang dagat ay kung maging maperpekto nila yung sistema at maging maayos ay uh, makapagbibigay sa kanila ng hanap buhay ito. Sabi ko nga, nandyan yung mga turista para, nandyan na yung kakain ng produkto eh. So, maayos lang nila.
Dagdag pa ng alkalde, nasa isandaan ang miyembro ng Dulangan Seagrass Fisher Folk Association na magbebenepisyo mula sa programa.
O, mono industry ang Puerto Galera eh. Kaya nung nagpandemya, turist, turismo lang talaga kami eh. Kaya nung nagpandemya, talagang gutom, wala talaga. It's an awakening sa amin yun na mag-isip uh, ng iba pang uh, industriya na pwede naming buksan.
Pagdating sa mga fingerling o isdang aalagaan sa ibinigay na fish cage, ito ay pagtutulungan ng L G U at B F A R. Pero sa ngayon, magmumula muna ito sa lokal na pamahalaan.
Pwede naman kami dalawa magkatulong. Ako ang mag- mag-finance nung, nung fingerlings at pati yung mga pakain. At sabi ko, bibigyan ko rin ng allowance yung mga magbabantay at tutulong para maging maayos yung uh, maisakatuparan yung proyekto.
Ayon sa B F A R Mimaropa, bangus ang posibleng alagaan dito kung saan naabuti ng nasa apat na buwan bago ma-harvest o mapakinabangan ito.
Objective nga nito ay uh, ma- ma-roll over nila yung, yung kanilang mga puhunan. No, no? Sa ibinigay nating Uh, konting ayuda na to. So ma- maayos nila to and uh, yung sa unang harvest makapag-save sila ng uh, some some savings para ma- may patuloy nila yung yung proyekto na to. No?
Anya, posible na madagdagan pa ang mga fish cage lalo't maraming cove ang Puerto Galera na ligtas mula sa malalakas na alon at magandang paglagyan ng ganitong aquaculture interventions. Rod Lagusad, para sa Bayan.